Kagaya ni itong red tagging. Ayaw nga nila yan kasi tanggalin daw.
Mm.
Ano, bakit hindi ako mag-red tagging?
Mm.
Alam naman natin na marami ng libo na ang namatay na sundalo, pati pulis, pati mga barangay captains.
Mm. Mm.
Paborito nila barangay captains eh.
Mm.
Karamihan. Na marami nang pinatay ang New People's Army, the armed component of the Communist Party of the Philippines.
Mm.
Yung legal nila, yung NDF.
Mm.
Ito yan sila, si Franz. Bakit hindi ko siya itag na yung partido ninyo is a front? You went legal from illegal Communist Party, nagpaligal kayo.
Mm.
Yung took advantage of the Constitution, creating yung itong mga party list. Nagpaligal kayo kasi itong party list, you can only
200, 300.
makakuha ka lang ng ilang boto, you can only maybe 200 to 300. Ang kung sino yung pinakamataas, marami mang mga party list magtakbo.
Congressman. Congressman ka na.
Oo. Pasok ka na sa Kongreso.
Mm.
Kaya yan sila, itong sila, Franz, they are not elected by itong distrito. Hindi ito elected ng tao. Elected ito ng mga komunista rin, mga left.
Mm.
Kaya sinabi ko sa kanya, I am branding you itong si, as a communist member. Ang legal, nagpaligal kayo, yun yung party list ninyo. Huwag na tayong magbulahan.
Mm.
Alam ng Pilipinas, alam ng military, alam ng pulis, alam ng mga mayor, alam natin. Bakit ba, why should I not tag you?
Mm.
Eh talagang kalaban natin ang Communist Party of the Philippines because you are into a revolution to overthrow the government and you want na kayo ang papalit.
Mm.
Bakit pa tayo magda-jamming-jamming dito? You know?
<laughs>
Call a spade a spade. Huwag na tayo magbulahan.
Mm.
Ran. Nakita mo, in all the history of the Philippines, kayong mga Pilipino, have you ever thought about this? Na there was not an instance na nag-flagging sila ng red flag sa the way the funds are. Maraming departamento na, but Congress never. Takot ang audit yan.
Mhm.
Itong National Audit, ano?
Commission on Audit.
Wala takot dyan. Kasi pagka sunod hearing ninyo, next year, Congress provides how many offices are there in the government, magkanong funding. Pag hindi ka binigyan funding, na-abolish na yung opisina ninyo.
Mm.
Kaya takot lahat. Yan ang dapat malaman ng Pilipino. Ngayon, gusto ko nga malaman, sabi ko nga, open the books. Yan ang gusto kong tignan kung magkano na ang nakuha ninyo sa gobyerno through the speaker na naibigay sa kamay ninyo. Gusto namin tignan kasi, well, binigay ninyo sa NPA, walang sweldo yan sila eh. They are in the mountains fighting.
Mm.
Walang pagkain, walang sweldo. Alam mo, nagsusweldo yung NDF. Sila yung nagpa-fundraising. And it amounts to billions. Yung taxation ng NPA. Pupunta yan ng NDF, tapos sila ang mag-distribute ng pera.